Katulong, magandang tanghali ito oh. Nagluto anak ko ng fried chicken.
Sana all.
At saka ito, sabaw, gimbuligan ni Tatay Adi.
Tokod chicken.
Naglinis kami ni Kuya. E Papa, doon naman, nagbantay ng tindahan.
<laughs> Papa, Papa, may good news ng bad news.
Ayan. Hmm.
Pag
Pagkunan to ko nasing man, ay!
Ay, Tantan.
Bumigay si Kuya.
Tantan.
<laughs> Ito ko?
Rabak-rabak ang kuha ng kuha ano bisa ano na makaptang ko.
Yo, sige. Hanggang dito lang muna video ko. Thank you, thank you. Kain.
Dapat na nga tubod.
Ano sabi ng toko?
Mas
Ano?
pag nakastress nga na ko, nadarong ko diyak, rab kong ko.
Mm-hmm.
Sa sunod, mag pangaka mo sinayin yung kalayo.
Ay, Tantan na, na, wala niya kapigil.
Tayo kain.
Ang bata pa ako, sip ako.
Mm.
Ako na ito, kuya.
Punta.
Oh, yun, Tantan. Sige, ano na, oh. Oh, nakakita niya. Hmm.
Mm-hmm.
Napagubo ito. Ay. Ay!
Kain.
First time pa nakakita ito.
Hindi na nga magutom. Tapos na kami kumain. Ayan na.
Go.
Ito. Paminsan-minsan lang. Kaya nagtrabaho kami sa balay, naglimpyo.
Go eat it. I, I will give it to Spartacus.
Inom tayo.
Asad na! Oh, go eat it. If you got to samad na naman. Hindi ka makakasamad kung di ka nag-iinuyos ng mga sangkay dida.
Tapos na kumain. Uh, busog na liwat.
Nanginom ka na, Tanjil?
Wa. Oh.
Magandang tanghali sa inyo.
Busog na, guys.
Ah, adilo bas. Natawa ka la ha. Thank you, thank you, thank you. Thank you for watching. Bye. Join.